Hello, hello, hello! Welcome, welcome, welcome! Mukha lang akong masaya pero medyo sad ako kasi nakabasa ako ng mga news sa isang group at syempre sa mga live stream na hanggang ngayong gabi na lang yung <laughs> ano, August twenty-first na lang yung seventy percent off ni Shopee sa mga live stream. So, let's see kung ano nga. Pero alam nyo, nagkakaroon ako ng pag-asa dahil may streamer ako na napanood na nagsabi or nagpunto. May punto siya eh. Kasi bakit nila nilagyan ng schedule? Ito, ito yung nakita ko. So, tonight, ang nagla-livestream ay si Riva. Sunod, si Denise. Bukas yan, meron daw. Tapos sunod si Donalyn. Sunod si Diane. Sunod si Shazna. So, so hanggang ano pa? So, hanggang twenty-five pa. Baka meron silang ibang pakulo pero hindi na yung seventy percent off. Remember, bago mag seventy percent, seventy percent off cap at one fifty ay ano siya, three hundred pesos off. Nakaabot ako noon. O kayo, nakaabot kayo. Tapos, nag one fifty, tapos nag, ano, fifty percent less or cap at two hundred, di ba? Nakaabot, nakakuha din ako noon. Tapos ngayon, one fifty. So, baka sa susunod, less for five hundred. <laughs> Charot. <laughs> Nilugi si Shopee. So, ayun, medyo sad ako na medyo masaya yung partner ko kasi hindi na, wala nang aagos or wala nang babahang parcel dito everyday. <laughs> So, ayun, abangan natin. Samahan nyo akong abangan kung bukas, August twenty-two, ay magla-livestream si Denise. Tapos, may voucher pa din. Sana meron pa rin kasi hindi pa kompleto yung stocks natin sa mga lutuan. So, cooking oil pa lang yung nabibili ko at mga sabon. Kailangan ko pa ng mga basket, laundry basket, at kung ano na pa siya. <laughs> Ayun, mga pambaon na Eros, doon ko rin o-orderin Fudgy Bar, mga ano. So, samahan niyo ako bukas, update, update tayo. Abangan natin pagpatak ng alas otso kung ganun pa rin. Kasi nakalagay dito, walang nakalagay na time. So, ay meron! Join your favorite celebrity from air, ja, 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 ja. So, sabi dito, ay! Parang, parang, parang nararamdaman ko hanggang dun pa. Tapos uulit-ulit kasi nag-live na to si Shazna eh. So, ano natin yung haka-haka natin. Paasahin natin yung sarili natin. <laughs> So, ayun lang. Thank you so much for watching and matutulog akong happy dahil may check out ako tonight. Bye-bye!